Hospital ito, mga kaibigan. Dito tayo sa ospital kasi may dinalaw kami sa ospital dito sa Aarhus. Yan, ang laki. Ang lawak. Hindi kami makahanap ng parkingan kasi laki-laki, ayan. Yan. Ang hirap dito, ang laki ng ano. Napagod kami sa kakahanap kung saan yung bisitahin namin. Kasi ang laki. Ang daming parkingan, di namin alam. Ang hirap maglakad sa malaking syudad. Kasi sanay kami sa probinsya. Yan. Tayo. Kaya kung may magkasakit na hindi magamot sa maliit na ospital, dito sa malaking ospital sa Aarhus. Aarhus tawag dito. Yan. Ang hirap mag-ano ng parkingan. Tatawid pa kami, malayo. Go. Ayan. Okay. Ang lawak. Lawak na. Ayan, paikot-ikot lang kami. Tapos ngayon kami ay tatawid. Maghintay ng go.
Står jeg og venter på
Pero wala namang ano. Wala man lang sasakyan. Kaso lang, Denmark tayo. Kaya maghintay tayong mag-green. Wala eh, red pa rin eh. Bawal. <laughs> Bawal tumawid. <laughs> Kahit walang sasakyan. Yan, green na green. Bawal tumawid kahit walang sasakyan. Hintayin mong mag-green. O, diba? Ayan yung patakaran dito. Kaya may kamerang nakatingin. Kulong tayo. Ala, pula na. Takbo. <laughs> Ang hina na naning. Ang dali naman nagpula ng ano. Pula na agad, oh. Kamulta kami nito eh. Ayan. Ang laki-laki. Ikot-ikot yung ano, yung ospital. Yan, parking. Ayan. Malaking ospital dito sa itong Aarhus, pangalawang malaking city sa Denmark. Yan, magbayad naman tayo ng parkingan. Ayan, ma-share ko sa inyo, mga kaibigan. Dito tayo sa isang malaking ospital.